Ganito ba ang gamit ninyong washing machine? Sobrang ingay, gaya nito oh. Ito yung tanggap natin, single wash. Ang complaint dito, umiikot naman daw, kaso nga lang, sobrang ingay at hindi sila nakakapaglaba. So, ito siya. Una natin gagawin, i-check natin yung fan belt. So, yun yung first step natin, no? Testing ulit natin. Sobrang ingay, di ba? Tanggalin muna natin tong fan belt na to. Ganito lang yung pagtanggal, oh, guys. Yan. Kahit isang kamay lang, kaya. Ayan, oh. Kung nakikita nyo, mayroon na siyang gatla. Malapit nang mapigtas yan. Niremedyo na lang yata to eh. Yan. Ito yung isang dahilan. So, hanap tayo ng kamats niya. Yan. Ito yung kamats niya, no? So, testing natin kung maingay pa. Ang pagbalik nito, nito guys, kahit isang kamay lang, pasok mo sa may pulley. Yan. Saka mo paikutin, no? Maalog na din tong ano, yung gearbox, gearbox niya, maalog na rin. So, testing natin kung okay na. Yun. Maingay pa rin, no? May tama na yung gearbox niya, guys. So, baklasin natin. Bali, dalawa yung naging problema na nakikita natin. Fan belt saka gearbox. So, ito yung gearbox. Tanggalin natin tong mga tornilyo. Bali, ito ay may apat na tornilyo. Yung iba naman, anim. So, hindi pare-parehas. Ito yung gearbox. Ganito lang yung pagtanggal, guys. Yan. Minsan ito is mahirap tanggalin. Ayan, oh. Kung nakikita nyo, uh, matubig na. Yan, napasukan na siya ng tubig. Yan. Disposable naman to, kaya palitan na lang natin to. Ito yung ipapalit natin. Binili natin sa tropa natin, no? Yan. So, yan.
Kung bibili kayo nito guys, dal- dalhin nyo lang yung sample. Ang ginawa ko dito, tinatanggal ko yung orig na rubber doon sa sirang gearbox yan. Ito yung ginagamit ko dito sa ikakabit kong brand new. Yan yung sikreto guys para hindi mag-leak yung tubig. Stopper kasi yun eh. Yung orig kasi ng binili ko, uh, maliit. Hindi siya eksakto sa butas. Mas maganda yung dati. Eksakto siya. So, apat lang yung tornilyo nito. Balik natin. Ganun lang magkabit guys. Simple-simple lang, no? Tornilyo natin to para matesting natin. Ayan, oh. Ayan yung pinalit natin na gearbox. So, testing natin. Ayan. Ayun. Umandar na. Ayos na siya guys, no? Ang laki ng pinagbago, unlike kanina na sobrang ingay tapos hindi niya kayang paikutin yung ano, pulsator. So, lagyan natin ng tubig. Tignan natin kung may leak. Ganyan yung pag-testing guys. Huwag muna natin ilagay yung pulsator. Yan. Tignan natin kung may leak na tubig, kung may tumutulo. Paandarin mo tapos lagyan ng tubig para mas maganda. Para matesting talaga kung may leak. Yan, wala naman siyang talsik, no? Wala siyang leak. Yan yung dati na, yung dating gearbox. Tumutulo dyan. May kasamang langis. Yan, oh. Grasa pala, yan. So, okay na siya guys. Wala na siyang leak. Ganyan yung pag-testing guys, no? Pag magpalit ka, dapat uh, i-testing mo muna kung may tumutulo. Para iwas back job. Ayos, like and share!